Plantito o plantita ka ba? Bakit hindi next level ang inyong kaalaman sa pagtatanim?
Merong kurso ang TESDA para sa pagpapalawak ng edukasyon patungkol sa agrikultura. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Bilang agrikulturang bansa, mahalagang matutukan ang sektor na ito at maipasa sa mas batang henerasyon ang wastong edukasyon sa pagsasaka. Bagay na tinututukan daw ngayon ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Kakaunti na lang daw ang mga kabataang may interes sa pagsasaka ayon sa ilang magsasaka. Ang mahal na nga kasi ng puhunan sa pagtatanim, karampot o halos wala pang kinikita kahit anihan. Kaya ang TESDA may programa para sa mas malawak at modernong edukasyon sa pagsasaka. Sa katunayan, mula noong kasagsagan ng pandemya ay tumataas ang gumagraduate sa Rice Extension Services Program ng Department of Agriculture at TESDA.
Tumataas talaga ang bilang ng ating mga kabataan na interested sa mga farming because of our modern agriculture technology training. Ang agriculture kasi isa sa mga priority program po yan ng TESDA pagdating sa mga training para sa ating mga kabataan, pati na rin sa ating mga farmers.
Nito lang 2022, nasa mahigit 53,000 ang nakagraduate sa farming programs ng TESDA. Mas mataas kumpara sa mahigit 38,000 noong 2021 at 25,000 noong 2020. Sa ilalim ng programa, maaaring kumuha ng mga kursong Farm Field School on Production of High Quality Inbred Rice and Seed, Agro-Entrepreneurship, Organic Farming, Rice Machinery Operations, Digital Agriculture at marami pang iba. Meron ding 3-year ladderized program sa pagsasaka kung saan binibigyan ng dalawang opsyon ang isang estudyanteng makakatapos sa kursong ito. Ang pagpapatuloy sa formal or higher education o tumanggap ng mga job opportunities. Makakatanggap din ang isang graduate ng 3-year program na ito ng 12 national certification.
Ang ating agriculture courses natin sa TESDA is the complete value chain from seed preparation to plant productions or crop production, pati doon sa pag-maintain all the way sa harvest niyan, pati po doon sa pag ma-market na rin, tinutulungan na rin natin, katuwang po ang iba't ibang ahensya.
Nagbibigay din ang TESDA ng scholarship grants, allowance at insurance sa mga gustong kumuha ng mga pang-agrikulturang kurso. Sa ngayon, nasa 483 farm schools na ang meron sa bansa. Kaya sa mga nais mag-apply ng scholarship, bisitahin lang ang TESDA website. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.